Ito na yung kaibigan ko, te.
Hi, Day.
Hala, umalis na lang kayong dalawa!
Okay, go.
Te, ito na yung kaibigan ko, te.
Hi.
Hala, uma... Ay, joke na, bre.
Ito na yung kaibigan ko, te.
Hi, Day.
Hala, umalis na lang kayong dalawa!
Te, may pakilala ko sa'yo, te.
Ay, talikod na.
Te, te, may pakilala ko sa'yo, te. Kapatid ng nanay ko, ng lola ko, ng ate ko, may pakilala ko sa'yo, te.
Ito pala si Dodong.
Ito, sudo.
Te, may pakilala ko sa'yo, te. Kapatid ng nanay ko, ng lola ko, ng ate ko na ngayon.
Si Dodong pala, te.
Te, may pakilala ko sa'yo, te. Si Dodong pala, te. Kapatid ng nanay ko, ng lola ko, ng ate ko na ngayon.
Ako pala si Dodong Day, na kapatid ni Bulanto na dating ate niya nga ngayon lola na ni Bulanto.
May pakilala ko sa'yo, te. Si Dodong pala, te. Kapatid ng nanay ko, ng lola ko, ng ate ko na ngayon.
Ako pala yung kapatid ni Bulanto na dating lola niya nga ano ate na na ngayon.
Pakilala ko sa'yo, te. Si Dodong pala, te. Kapatid ng nanay ko, ng lola ko, ng ate ko na ngayon.
Ako pala si Dodong ate, ah, kapatid ni Bulanto ng lola niya.
Guys, maglalaro tayo ng P H Lago. So, dito tayo sa Super Ace. Ayan. So, ayun guys, ang gagawin natin dito is magbabay bonus tayo agad. Ayan. Sa atin agad, guys. Nice! Sa four thousand! Alis scatter! one, two, one, two! Nice! Only scatter! Ayan! two, three, guys! two, three! Wow! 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 Only scatter!
Grabe naman yun.
Taas na kaniya. <laughs> Nice! Diamond! Okay guys, not bad! Ang link nasa comment section ng P H Lago! twenty thousand.